Hi everyone, good afternoon, good day everyone. Dito sa Saudi may vendors din dito, yung nasa gilid nagtitinda, parang katulad sa atin. Tingnan nyo yung mga bahay na maliliit, yan ang vendors dito. Habang papunta ako sa client ko, nakikita ko siya. Lagi kong naiisip to, ano kaya ito? Yun pala pagkagabi nagbubukas yan. Parang ano siya, coffee, mga sandwich, mga ganon. Tapos yung vendors sa atin, katulad dyan sa Pilipinas, mayroon din dito. Kaso allow sila ng government dito magtinda, kaya may mga license din sila at binabayaran nila ang pwesto nila. Parang sa atin, kaso nga lang sa atin, yung iba walang bayad na vendors. Kaya pag dumating ang dakop, takbuhan. Dito wala. May bayad talaga yan sila. Bago sila umano, yung itinitinda nila dyan, may bayad na yan. Tapos yung pwesto nila may bayad din. Tapos ang parang karito na tinitindahan nila, may bayad dyan galing sa gobyerno dito. Kaya ang ganda. Papunta ako ng client ko, nasa bulubundukin kami. Yung bundok na nakakamiss, yung nasa probinsya tayo, maglalakad tayo ng mainit. Tapos yung mga bato, yung bukid na maano, ganun ang pupuntahan ko. Ito, ano din to, parang probinsya din sa atin, pero kumpleto dito, lahat mayroon. Bulubundukin nga lang siya. Medyo malayo ang biyahe, medyo nakakapagod, pero okay na yun. At nakikita nyo, lahat din ng mga sasakyan nasa gilid lang, walang magnanakaw. Nandyan lang yan, nakapark lang siya sa gilid. Andyan oh. Diyan lang siya iniiwan ng mga may-ari. Wala namang walang, hindi siya nawawala. Diyan lang siya. Babalikan din niya ng mga may-ari. Katulad niya, no, nasa gilid lang yung mga sasakyan. Nandyan lang yan. Ang kagandahan dito, kahit anong iiwan mo, saan mo iiwan ang sasakyan nila. Pero may ano din yan, may ano din yan sa gobyerno. Pag naiwan mo sa hindi tama ang sasakyan mo, kukunin din yan ng gobyerno. Tapos ano, magbabayad ka rin. Doon mo yan hahanapin kung saang lupalop nila ilalagay. Ganon dito, disiplinado ang mga tao dito. Kahit sa parking ng ano, ng sasakyan, kailangan alam mo. Tapos kung may mga disable, mayroon din silang pwesto na paparkingan ng mga disable na ano, mga tao. Kaya yun ang kagandahan dito. Peaceful ang dito. At saka ano, ang ano lang ngayon, tumataas na rin ang pagkain, pero ang sahod ganun pa rin. Yun lang ang problema dito. Pero peaceful dito, may mga kunting-kunting problema, pero hindi naman maiwasan yun, natural lang yun. Eh ngayon, medyo malapit na ako sa aking pupuntahan.